Jennifer, andiyan ka pala. <laughs> Ngayon lang. Maya-maya, alis na rin. Kanina pa ako dito eh. Oo nga, eh, first. First honor. Oh, Nung nag-text ka na kung naka-live, edo sabi ko, sige na. Mamaya, babalik na ako. Isang oras na ako nasa labas eh. Tulog ka pa? Bakit yung CS ko kanina. 59 minutes. Hindi mo pinatapos ng isang oras. <laughs> ah. oh. <laughs> Ang ah. Sabi ko magmuni-muni muna siya diyan. Mamaya na siya lumapit. Tapusin niya muna yung ano niya. Pag-ihip-ihip. Oh, Jennifer, bakit ano? 59 minutes lang. Tingnan mo, tingnan mo yung sombrero ko. Japan yan. Japan. Nakita, nakita ko yung presyo. One, ano pala to sis, Jen? 1,700. Magano to sa peso? Ay, nalaglag ako. Ah. Nalaglag pala ako. Kaya pala kanina. Pero tinapos ko sa kapitbahay. Magkano utang ko sa iyo? Nagantay ako ng parokyano. <laughs> Coffee, Mr. Coffee. Dami naman, ano, dami naman parkeano dumating. Ayan na, dalawa na. <laughs> Tatlo na nga eh. Ayan dumadami na, ano po, six. Init kasi ng panahon. Kaya nga, mag-sideline muna ako. Mga siyang oras. Wala nga eh. Saan <laughs> nga benta? Binabarat? Si Jen, tinatawaran. Free na lang daw. Free na lang <laughs> daw. <laughs> Yung jumbo. Hindi, <laughs> puro, puro wala. Ay, sis yan ang tayo. Tignan mo ang dami ng viewers. 21. <laughs> Saan ko titirahin? <laughs> sa kaliwa, sa kanan. Sa kaliwa, sa kanan. Sisiyan, tingnan mo yung viewers ko, 21. <laughs> Tangay ng free. Wala ka free ngayon sa mundo. Kaya nga, 21. O, oh, 16 na lang. Pero ikaw lang yung nag-like. Pag dito, pag dito ako nag, ano, ang dami. Oh, sense mushroom. Sense mushroom. Kani pa ti beseta. Kol aya. Ayano. Wow 19. Ang dami mo palang lang telepono, akala ko iPhone iPhone 16 lang ang telepono mo. Itamsak mo na yung ano mo, 90 Ninja. Kol boken umatana? Kol yom umatana. Eh, alin yom 'yung 'di matana? Uh, Ingay ng mga Ingay okay, ng mga lalaki <laughs> eh? Nagiging <laughs> Nagiging sukay na ako dito lahat na. Pwedeng. Ayan, dalawa ng Ayan, tatlo na. Lahat ng tab na Maniwala ako. Ang gaymit. Ano sinarado mo na. May harang pala. init sa mundong ibaba. Ang aga mo ata nagising Jennifer. Wag mo nang i-tamsak yung mga ninja mong 15. Alis na ako maya maya. Mahinit ng panahon pag uwi. Gracias, hey. Capitán. Magpapa mag mag okay. na nga ako. Magbabayad na ako. Ayaw. Sugar. Ah, ito yung bago mo. Ito yung bago mo, ano? Sugar yak. Eh, hindi. Mayroon ng moderator eh. bigyan nga kita moderator. Huwag yun. Tingnan mo, oh, yung Japan. Baka balakas pa ang boses Oo oh, nga, kasi mayroon ka ng ninja, ay, moderator. Japan. Ay, ay. Okay. Japan. Kaya Nahiya akong lakasan boses. <coughs> abak <laughs> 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 ah, mo. nang oh, ikaw lang na tamsa <laughs> ko. Apat para, na yung uh, tamsa. Sa sayo lang. Mag-edit na rin ako. Alis na ako. Eksakto ko lang 10 minutes. <laughs>

Ano, nagmamaritisan lang. Kidnapin, wala naman akong kayamanan. Anong mapapala nila sa akin? Lakad-lakad na ako. Pinag-uisipan nila kung paano ka. <laughs> paano sila malulugi sa akin. <laughs> Ay, maglalakad-lakad na ako. Dito ako mag... Dito ako dadaan sa walang pusa. Baka matsyempuhan ako ng mga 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 derecho ako ng kulungan. Kaya dito ako dadaan sa ano, shortcut. babay na